Lakbay galing, lakbay galing. Mangkas na't sumama sa Lakbay galing, lakbay galing.
This program is in support of Galing PCAARRD initiatives nationwide. Tsokolate. Siguradong maraming may paborito nito. Matamis, masarap, madalas ipangregalo. Ihalo sa mga paborito nating pagkain at marami pang iba. Hindi ka nga yata talaga mauubusan ng dahilan kung bakit ito laging hinahanap-hanap. Pero alam ba natin ang proseso para ma-produce ang mga paborito nating tsokolate? Saan nga ba galing ang mga to? Galing daw sa puno ng kakao. Huh? Yan at iba pa ang tutuklasin natin ngayon. Kaya tara na't lakbayin ang Cotabato. Bukod sa mayaman nitong kultura, magagandang kabundukan at progresibong kalakalan, hindi rin ito magpapahuli sa mga kwentong teknolohiya at agham. Sa katunayan, dito rin matatagpuan ang Center for Genetic Diversity ng Cacao dito sa Pilipinas. Ibig sabihin, maraming pagsasaliksik ang ginagawa upang gawing mas mainam ang pagtatanim ng kakao dito sa Cotabato.
Ako po pala si Arnel Amar Baladhay, ang project leader ng ating Tablea Pangkabuhayan para sa Cotabateñong Pamayanan. Ito po isang proyekto na tinulungan po tayo ng D O S T PCAARRD at sa pakipagtulungan po ng University of Southern Mindanao sa pamamagitan ng ating Extension Services Office. At mayroon po tayong tinatawag na tatlong sites. Ito po ay nasa municipalities of Aleosan, Antipas, and Tulunan. Ayon po sa ating datos, mayroon po tayong mahigit isang daan na mga farmers na engaged po sa cacao. Kasi ang challenge po talaga sa cacao farming ay yung paano ba ipabenta yung quality product. So with that, with the help of D O S T PCAARRD, nag-, nagkaroon po tayo ng isang proyekto na at least po masusundan ng ating mga small-scale cacao farmers yung tinatawag nilang good manufacturing practices. Ang proyektong ito ay Gustong i-realize yung objectives. Una-una po, yung capacity building ng ating mga small-scale cacao farmers.
Isa ang Aleosan sa tatlong municipalities sa North Cotabato kung saan nagsasagawa ang University of Southern Mindanao ng mga trainings para sa mga small-scale cacao farmers. Kabilang sa mga beneficiaries nito ay ang Aleosan Cacao Farmers Association o A C F A na pinangungunahan ni Mark Candidier.
Magandang araw sa lahat. Ako si uh, Mark Candidier, ang presidente ng Asosasyon ng Aleosan Cacao Farmers Association. Si Aleosan Cacao Farmers Association is grupo ng mga magsasaka ng cacao. Kasi nga, looking back years, no, uh, two thousand fifteen, marami naman nag-uumpisa ng cacao. Ang problema lang kasi, wala tayong market. And if meron mang market, napakababa ng presyo. So doon pumasok si Aleosan Cacao Farmers Association uh, through the L G U, uh, Office of the Agriculture.
Sa kabila pala ng masarap na lasa ng tsokolate ay ang masusing pag-aalaga ng mga puno ng kakao hanggang sa maging tablea ang mga ito. Mas lalo pang pinabisa ang pagpapataas ng produksyon nito sa tulong ng mga proyektong sumusuporta sa cacao farmers dito sa Cotabato. Hindi lang pag-aalaga sa mga puno ng kakao ang itinuturo sa kanila, kundi pati na rin ang tamang proseso ng paggawa ng tablea na siya nilang pinagkukunan ng pangkabuhayan.
So, yung beneficiaries po natin lahat ay small-scale farmers, then a total of thirty po. Ibig sabihin, mayroon po tayong sampung cacao farmers na tinuruan sa bawat project sites po natin. Ah, yun po yung unang objective, yung capacity building. Ang pangalawa naman po ay ipopro-, na-promote po natin yung teknolohiya ng U S M sa tablea na kung saan tinuruan po natin itong mga cacao farmers na masundan po yung tamang proseso sa paggawa ng tablea. At ang pangatlong objective po ay magkakaroon po ng income or generate income among the small-scale cacao farmers sa North Cotabato. So para ma-realize po yon, ah, pumasok po yung partnership natin with PCAARRD, na kung saan pasalamat po kami sa PCAARRD na binigyan po tayo ng mga starter kit or equipment na back up po doon sa ating mga cacao farmers para masundan nila yung tinatawag nating value-adding activities. At sa gayon, makapag-respond po sila sa demand ng market.
So ngayon, ang unang proseso talaga after na mara- magkaroon na tayo ng bunga ng cacao, unang-una, uh, harvest natin yon every every week or every two weeks. Pagkatapos nun na ma-harvest ito siya, ilalagay natin sa lalagyan, tapos kukunin yung kanyang juice, isi-separate natin yung juice kasi nga yung juice naman eh, pwedeng gawing suka or naman bino or wine. Pagkatapos, after na ma-separate natin yung juice, pwede naman, pwede na natin siyang umpisahan yung ating fermentation for about five to seven days. Pagkatapos ng fermentation natin ng seven days, i-dry naman natin siya for about one week. And minsan, nakakaabot siya ng fifteen days. Pagkatapos ng ating drying process, you know, pupunta na tayo dito for selection and i-roast na natin yung ating mga cacao. And pagkatapos nating ro-roast, ipipil natin yun, babalatan. Pagkatapos natin ng babalatan, yun na, i, uh, meron na tayong grinding. After ng grinding natin, diretso na tayo sa molding. And after ng molding natin, diretso na tayo doon sa aging process, sa aging natin for about one week to two weeks. Then, yun, pwede natin ibebenta yung cacao. Unang-una, napabilis yung ating trabaho. Pangalawa, nakatipid tayo sa labor. And pangatlo, nakatipid tayo sa oras. And napaka, napaganda pa yung ating, uh, quality at yung ating merkado is napalawak kasi nga mas mabilis, mas marami, mas kalidad, and mas cheaper yung production ng ating produkto.
Sa tulong nga ng mga pagsasanay at makabagong makinang ito, nagkaroon ng mas malawak na kaalaman at mas malaking kita ang mga katulad ni Mark na miyembro ng A C F A. Gayon na rin ang iba pang mga samahan ng mga small-scale cacao farmers dito sa Cotabato. Mas pinadali, mas pinabilis, at mas mabisang solusyon para mas mapalaki ang kita ng mga cacao farmers. Masasabi talaga nating may kabuhayang hataw na hataw mula sa cacao.
We are proud to say po, yung tablea product po ng North Cotabato ay ang kakaiba po nito, ito po ay tinatawag nating one hundred percent na poro, poro tablea. Ibig sabihin, yung tinuro po natin na technology sa mga cacao farmers dito sa Cotabato ay talagang magpa-process po sila ng cacao beans na wala pong halo. So kaya yung branding po natin dito ay one hundred percent poro tablea mula po sa tatlong association na beneficiary po ng D O S T PCAARRD and U S M funded project. Ayan po, ah, lubos po kami nagpapasalamat una sa lahat sa D O S T PCAARRD na kung saan binigyan tayo ng pagkakataon na maitakbo po natin yung proyekto.
Lubos ang aming pagpapasalamat sa lahat ng farmers na bumubuo ng A C F A na patuloy pa rin na nandyan, naging uh, matibay na haligi, naging pundasyon ng samahan kasi nga bawat taon lalong lumalaki, lalong gumaganda yung uh, kalidad ng aming produkto, lalong lumalawak yung aming mga taniman, and of course, lubos ang aming pagpapasalamat through the local uh, government unit, yung nagbibigay sila ng uh, linkages sa amin para magkaroon kami ng uh, samahan din, of course, with the other agencies. And of course, lubos ang aming pagpasalamat sa Univers- University of Southern Mindanao. Kasi kung wala sila, hindi namin mamimit yung D O S T PCAARRD. Swak na panlasa, swak na pagbenta, yan ang aming tablea.
Isang matagumpay na kwento na naman ang natunghayan natin ngayon dito sa Cotabato. At mas marami pang kwento ang ating matutunghayan sa susunod. Kaya patuloy niyo pa rin kaming samahang tuklasin ang galing ng buhay. Sumama na sa aming lakbay, dito lang sa LakbayGALING!